MJ Felipe update, kaganapan sa ibang bansa. Sa pagbubukas ng mga sinehan, dinagsa ang Hongkong. Karamihan dito mga OFW, super fan ng KimPau. Tingnan sila kamahal ng mga ito. Naglaan ng oras para sa kanilang idol. Damang-dama ng dalawa ang mga effort ng ating mga kababayan. Kitang-kita sa mga lumabas na larawan na dinumog ang My Love Will Make You Disappear. Kasabay din ito ang non-stop block screening sa Los Angeles, California. First time ni Paulo ang mag-promote ng pelikula sa iba't ibang bansa. Ang humble nila ni Kim Chiu, kahit alam nilang kung gaano sila kasikat, ay kabado pa rin sa magiging kalalabasan ng pelikula. Ayon nga sa mga komento, sobrang ganda. Naiiyak ako sa sobrang galing nila. Lahat ng emosyon mararamdaman mo sa kanila. Grabe yung visual ni Paulo dito. At si Kimi, sobrang galing magpatawa. 4:30 yung time namin dito sa Bacolod. Akala ko isang siniwa lang ang mapapanood. And I bought my ticket last week kasi hindi pa naka-line up yung movie nila. One week ahead. Tapos kanina, naiyak ako sa labas pa lang ng sinehan. Meron nang nagpipicture sa poster nila sa labas ng time na iyon na nagde-line up na lahat, sayang napakaraming tao. Sure na sure successful movie ang My Love Will Make You Disappear. Patuloy pa rin ang dinudumog. Ngayong darating na holiday, sama-sama pa rin nating suportahan at panoorin muli.